Ikwento mo naman sa amin, Nica, yung napagdaanan mo sa buhay pag-ibig mo. Bakit mahilig ka sa banderitas eh? Ano ba? <laughs> Linawin mo to. <laughs>
Ayun nga po, siyempre po, dumating po ako sa relationship na umabot po ng 6 years.
6 years.
Yes po, 6 years relationship.
Uy, mahaba yun ah.
Yes po. Then, yun nga po, sa hindi magandang ano po, hindi po nagtuloy-tuloy yung relation po namin. Dahil nga po, may mga part po siya talaga na hindi ko rin talaga nagustuhan din po. So parang sobra na, napupuno na rin siya. Pero kahit sino naman po, di ba?
Mhm.
Napupuno rin naman po talaga. So yung first po kasi namin medyo, first year, second year, medyo okay pa eh, kaya pang ayusin. Pero yung bandang tumatagal na po, nagiging toxic na talaga.
Nagiging toxic in what way?
Yung, andun na po yung part na <clears throat> parang ako na lang lahat. Ako na yung, hindi lang sa effort eh. Kumbaga hindi lang din sa financial, kumbaga lahat, emotional na, nasisira na rin po sa akin. Kumbaga lahat pinagbabawalan na niya, bawal na ako sa ganitong trabaho, bawal ganitong event, bawal kaibigan. So parang nawawala na po ako sa focus. Pinagbabawalan niya ako sa lahat.
Ang dami niyang pinagbabawal sa'yo.
Yes.
Ito ay nung ikalawang taon niyo na, tama?
Yung second year pa namin, okay pa. Yung part na po na parang pa third, fourth, yun yung lumalala ng lumalala. Yes po.
Third, fourth year. Okay, so lumalala, ang daming pinagbabawal sa'yo, pero bukod dyan sa pagbabawal sa'yo, ano yung mga red flags pa niya?
As usual, yung pag-cheat niya po, kasama na po, yes po.
Pag-cheat. Oh my God.
Nang paulit-ulit din po. Then, hindi na mabilang eh.
Ilang beses? Ha?
<laughs> Hindi na po mabilang. Sa sobrang dami na talaga.
Nakakaloka. Sa sobrang dami, hindi na niya mabilang. Pero ang nakakaloka dito, sa dami nun, nag-stay ka pa rin siya.
Opo, nag-stay pa rin po.
Nag-stay ka pa rin.
At hindi pa nga po yung pinaka, ano eh, may mas malala pa siyang ginawa.
Mhm.
So, umabot kami ng ilang years na hindi niya sinabi na meron siyang karelasyong iba. So, parang ginawa niya akong pangalawa.
Ha? So for how many years, akala mo ikaw lang pinagsasabay pala?
Yes po. Opo, opo. Hindi pala ako yung first, parang ako yung second.
Oh my God.
Yeah.
So sa ilang taon niyo tong pagsasama, nalaman na merong ganito?
Yung sa second year po namin na ano, medyo nakakatunog na ako kasi sa event kasi niya sumasama ako, sinasama naman niya ako eh. Kaya hindi ako nagkakaroon ng ano sa kanya na niloloko niya ako.
Mhm.
So kilala ko rin yung mga nakapalibot din sa ano niya kasi ano po siya eh, DJ.
DJ siya.
Yes po.
As in radio jock, hindi man radio jock, sa mga clubs.
Sa mga bar, yes po, opo.
Okay.
So nami-meet ko rin yung mga friend niya. Tapos po yung mga nakasama namin. So ang pagkakaintindi ko po talaga, ako po talaga yung girlfriend.
Ikaw lang.
Ako lang po. Yung pala, meron pa po lang una.
Okay.
So pangalawa lang talaga ako.